So what's up mga kasipag? For today's video, dahil nga sa lakas ng ulan simula pa kahapon, ay lumabo na ang kailugan ng Del Gallego. Kaya dahil sa sama ng panahon, ay samahan niyo ako na magluto ng iba't ibang gulayin. Meron tayo mga kasipag na tinatawag na talbos balinghoy, dalungyan, at puso mga kasipag. Unang-una ko nga ditong ginayat ay ang dalungyan. Kasunod nun ay hinimay naman ni Mama yung talbos balinghoy. Pagkatapos ay agad na niya itong piniga sa asin. At ito ang kanyang resulta. Pagkatapos nun mga kasipag ay pinalambot ko na yung mga gulay. Ng sa- At habang pinapalambot ko nga yung mga gulay ay nagsimula na nga akong magkayod ng niyog. At ito na nga ang nakayod nating niyog. Kaya naman ay sinimulan ko na itong pigain. At ito na nga yung napiga natin mga kasipag. At pagkatapos nun ay binalikan ko na nga yung ating gulay mga kasipag. Hinalo-halo ko lamang ito mga kasipag. At dahil nga medyo kati na ang ating mga gulay ay inilagay ko na ang ating gata. Tinakpan ko nga muna ito hanggang sa kumulo. At nung kumukulo na ay nasusunog na ang ating bahay. <laughs> Hindi, joke lang. So ayun, hinalo-halo lang natin ito. At ito na ang result. At kung hindi ka pa nakapollow kasipag, ay please like, share this video, and follow our page. Thank you!
Audio Jungle.